Agimat ni Pharaon.
Mga kaagimat, ito po ay isang medalyon or coin ba to? Send sa kasama natin na subscribers din, viewers sa vlog natin mga kaagimat. Uh, gusto niya, gusto niya magpaturo kung ano ito, anong gamit, paano paandarin, paano buhayin. So gusto ko din, nagustuhan ko din siya na i-decode kasi um, ilang years na, mga two thousand nine ata, meron ako nito dati. So nung nag-send siya sa akin, alala ko na ah, ito yung ga, mag, nagdala ko nito dati. Tapos nagustuhan ko din to. Ah, ito po mga kagimat ay San Jose, Senior San Jose ito. Ah, medalyon ni Senior San Jose, pampaswerte. Ay. Ito mga kagimat, si San Jose, binigyan siya ng kayamanan ng isang anghel. Tapos yung likod, ito yung anghel na nagtrompeta. Anghel na nananawag ng swerte. Ito yung anghel na na tarutot. Anong, I don't know kung ano sa Tagalog nito. Nagtarutot siya, bali tinatawag niya yung swerte na papunta sa iyo para ka umasenso. So, ang, ang pagbuhay nito, paandar, merong pamamaraan mga kagimat, merong orasyon para dito. O, on piso sagrado verdadero, San Jose. Itong T D mga kaagimat. Itong isa mga kagimat is Y D. Yan T D tapos Y D. Pero hindi na siya maklaro. Pero yan yung ano niya, bali formula. Okay? So matagal na to. Ang paggamit nito mga kagimat, dalhin mo lang palagi at magdebosyon ka para kay San Jose. Pero yung debosyon is kakaibang debosyon para yung debosyon San Jose pampaswerte. Para marinig ka at lapitan ka ng swerte. Kagaya ng picture sa nito na si San Jose binigyan siya ng magandang kapalaran. Para maging ganyan ka din, yung anghel na nagdadala ng swerte ay pupunta sa iyo para mabigyan ka ng magandang opportunity. Pero syempre mga kagimat, kailangan din natin magsikap para umasenso. Hindi lang puro dasal. So ito yung orasyon mga kagimat.
Hmm. Señor San Jose, Patron del Comerciae, un piso sagrado verdadero. Gim gum gim gam gim gim guog gaog giog. Yan mga kagimat, hindi ko na ano, yung liabe niya, yung susi. Liave de Commerciae, Jesus Christi, Gratia, Providentia, Miam, Amen. Again mga kagimat, ito ay mabisa pero dapat natin, uh, dapat din tayo magsikap para makita rin ng Diyos na maawa, maawa siya sa atin. Tulungan tayo kaysa palagi tayo nagdasal, di ba? At walang ginagawa. Hindi tayo asenso niyan. Uh, ulitin ko mga kagimat, basahin ko ng buo. Señor San Jose, Patron del Comerciae, un piso sagrado verdadero. Gim gom gim gam gim gim guog ga og giog gumgamom gumganom gumganim gaag gaiguag gaigam guigam gugum liave de Commerciae Jesus Christe Gratia Providentia Miam Amen. Ito mga kagimat, dalhin nyo lang to palagi mga kagimat, tapos yun ang usalin nyo. Um, mataga, actually marami to, marami tong mga mga ganito, pero isa ito sa pinaka mabisa. Okay. Mas maganda mga kagimat, magdasal kayo bago, bago pa to, magdasal kayo sa Diyos, tapos hingi kayo ng tawad at uh, hingi ng guidance sa Holy Spirit na ano, tatalab ang agimat na to, yung agimat. Dahil sa orasyon, maging mabu mm, mabuhay ito, umaandar at magkabisa. So mga kagimat, please like, share, comments, and subscribe to our YouTube channel and click the notification bell. At kita-kita tayo sa susunod na video. Ako ang iyong kagimat na si Pharaon. Marami pong salamat sa inyong panunood.